Masayang araw, mga ka-PL. Tama po ang hinala nating lahat, mga kababayan. Sabi natin noon, hinala lang natin noon, na baka itong nangyayaring napakalalang korupsyon sa Administrasyong Marcos, mga kababayan, eh baka pagdating ng araw, eh ipapahid ito ni Marcos sa nagdaang Administrasyong Duterte. O hindi ho tayo nagkamali, mga kababayan. Ito na ho ang nangyayari ngayon. Ipinapahid na po nitong si Marcos sa dating Pangulong Duterte ang kapalpakan sa kanyang administrasyon. Kaya naman nagbago tuloy ang tawag ko sa kanya. Imbes na ang tawag ko sa kanya noon ay President Bongbong Marcos, mga kababayan, ngayon, President <laughs> Gonggong Marcos <laughs> na <laughs> mga kababayan. Gonggong talaga eh. Ito yung balita, mga kababayan, no? May amats yata itong mama na ito, <laughs> mga kababayan. At ito ang trip niya. Ipahid sa dating Pangulong Duterte ang kapalpakan sa kanyang administrasyon, lalong-lalo na sa napakalalang korupsyon. O ito po ang balita. Huh. Grabe ka talaga, Gong. <laughs> Ang kapal ng mukha mo, Gong. <laughs> I was shocked because this is the standard procedure. Ikinagulat ni President Bongbong Marcos nang malamang hindi umano sinunod ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umiiral na sistema para maiwasan ang anumang korupsyon sa pondo para sa government project. Mga kababayan, di ba? Sa kanya lang po nangyari itong napakalalang korupsyon sa ating bansa. Wala po ito sa administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Ang Pangulong Duterte, napakaraming pinagawang proyekto, malalaking proyekto pa nga eh. Merong paliparan, merong mga naghahabaan at nagagandahang tulay, merong mga bus terminal, merong daang kilometrong mga kalsada, hindi po nakitaan ng korupsyon. Sabay-sabay pa yun ha, walang korupsyon. Ngayon lang nangyari sa administrasyon ni Marcos ang korupsyon. Pero gusto niyang palabasin, mga kababayan, dito sa sinabi niya na Ang umiiral daw na sistema, mga kababayan, ay binago ni dating Pangulong Duterte. Kaya parang minana niya. <laughs> Ha? Minana niya, ha? At kaya nangyari sa administrasyon niya etong napakalaking korupsyon. Anak ka ng tipaklong ka talaga, Gong. <laughs> Wala ka ng ibang masisi. Dating presidente pa rin. Mga kababayan, kaya naman, meron pa, may babasahin pa tayo. Ha? Kaya naman, pumasok sa isip ko habang binabasa ko to kanina. Hindi kaya pinilit talaga nilang dukutin, kidnapin ang dating Pangulong Duterte at dalhin sa The Hague, Netherlands, ikulong sa ICC para ang lahat ng kapalpakan sa kanyang administrasyon ay isisi niya sa dating Pangulong Duterte? Hindi kaya ganoon talaga ang plano nila, mga kababayan? No? Para bagang, oy, kidnapin muna natin itong matanda. Ilipad muna natin ito ng The Hague. Kasi ang dami ng palpak eh. O, parang ganun ba? Nag-uusap-usap yung mga buwayang <laughs> ha? Mga inappoint niya at itong mga elected official. Ilipad muna natin ito pa ibang bansa para nakaw tayo ng nakaw. Yan. Magkurap tayo. Yan. Kalahatiin, uubusin natin ang kaban ng bayan. Tapos idaan natin sa mga proyekto. Oh, kunwari, meron tayo itatayong proyekto pero nanakawin natin yung pondo. Ghost project. Tapos, kapag nalaman ng ating mga kababayan, siyempre, wala tayong ibang sisisihin kundi ang dating administrasyon ni Duterte. Eto na. <laughs> Di ba? Mga kababayan, hindi kaya ganon? Ha? Ang mga napagkasunduan nila? No, maaari, di ba? O, eto pa. Kapag nakitang hindi maganda at hindi tama ang ginawang proyekto, hindi pipirmahan ang acceptance. Okay? Kapag hindi pinirmahan ang acceptance ng local government, hindi mababayaran ang kontraktor. Okay? Yon ang sistema noon. Saad ng Pangulo sa kanyang BBM podcast, mga kababayan. So, Sa nakagawiang sistema, dekada-dekada na ang nakalipas, etong sinabi niya na huli kong binasa, mga kababayan. Dahil nga, binago daw ha, ng Administrasyong Duterte, kaya ngayon, napakalala ng korupsyon. So, maliwanag na paninisi na naman ito, mga kababayan, sa dating Pangulong Duterte. Na samantala, hindi man ito nangyari sa Administrasyong Duterte. Hindi po natin sinasabing 100% na walang korupsyon sa Administrasyong Duterte, pero ganito kalala ang korupsyon sa ating bansa. Ultimo flood control, hindi ginawa, kundi ibinulsa lang ng mga kontraktor. Di ba, mga kababayan? At kaninong administrasyon nangyari? Sa kanya. Pero isinisisi niya sa dating Pangulong Duterte, mga kababayan. Kung ano-ano sinasabi niya, acceptance, hindi pinirmahan, dapat ganyan, ganyan. Ang dami niya sinabi eh. Pero ang punot dulo, sisi pa rin sa dating Pangulong Duterte. Oh, will last administration have violated the rules? Those rules exist. Kita nyo na. Oh, nag-violate daw po ang dating administrasyon o dati nating administrasyon sa ruling na exist na. Binago daw ng dating Pangulong Duterte yung rules, mga kababayan. <laughs> Ang galing manisi nitong mama na ito, ano? <laughs> Ha? Sabi na nga ba eh, hindi ho tayo nagkamali, mga kababayan. <laughs> Ang kapal ng mukha mo, Nyor. <laughs> In the last decade, oh, decade na ito, they stopped following the rules. Apparently, in the last administration, Duterte, they removed the rule entirely, mga kababayan. Aba, oh, binago nga daw ng dating Pangulong Duterte ang rules. Tinanggal. Meron siyang tinanggal sa mga ruling, mga kababayan. Kaya, minana niya, at ito ang nangyayari, ha? <laughs> Sa kanyang administrasyon, malala ang korupsyon. Marcos, baka nakakalimutan mo, Bongbong Marcos, na pumirma ka. Pinirmahan mo ang BICAM. Pumirma ka. Sinabi yan ni Zaldy Co. Pinirmahan mo. Oh.
Sinisisi mo ang dating Pangulong Duterte? Eh, ikaw ang pumirma eh. Nag-release kayo ng napakalaking pondo eh. Hindi ka nagduda doon sa pondo na ginawa ng Kongreso. Hindi mo pinagdudahan. Hindi mo man lang binusisi kung para saan yung mga pondo na napakalaki. Oh, sana ikaw ang hindi pumirma. Nagduda ka sana, bineto mo, pinabago mo. Eh bakit mo sinisisi ngayon sa dating Pangulong Duterte? Ha, Gonggong Marcos. <laughs> Ha? Ha? Mga kababayan, di ba? Oh. Eh di humantong din. Tumugma din yung ating mga hinala. Na ipapahid niya sa dating Pangulong Duterte ang kapalpakan ng kanyang administrasyon. Wala na silang malusutan kasi, mga kababayan eh. Kahit ang Senado, nagkakagulo na eh. Nagkakapalit-palit na ng mga chairmanship. At ngayon lang, kalalabas lang na balita, di umano'y formal nang nagpasa ng resignation si Pinky Lacson, mga kababayan, kay Senator Tuta Sotto. Oh, huh? Ha? Ganyan kabangag <laughs> si Gonggong Marcos, mga kababayan. <laughs> Para lang makalusot sa kanya ang kontrobersiya dito sa napakalalang korupsyon na nangyari sa kanyang administrasyon, isisisi niya ngayon sa dating Pangulong Duterte para pak, period, tuldok, corner. Oh, sisisihin ngayon ng ating mga kababayan, ay kay Duterte pala nagsimula yan eh. Meron pala siyang tinanggal na mga rules eh. Kaya pala nangyari ito sa administrasyon ni Marcos. Eh anak ng tutsa, ipagpalagay natin, Gonggong, na totoo yung sinasabi mo. Ipagpalagay lang natin kahit hindi totoo. Ipagpalagay natin na totoo yung sinasabi mo na merong binago o tinanggal na rules ang dating Pangulong Duterte. Bakit hindi mo na-anticipate? Bakit hindi mo nakita? Bakit hindi mo binalik sa dating rules na dekada-dekada na na nag-i-exist sa ating bansa o sa gobyerno? Oh, bakit hindi mo binalik? Bakit hinayaan mo kung merong pagkakamali ang dating Pangulong Duterte? Bakit mo hinayaan? Bakit mo tinolerate? Alam mong ikaw ang mapuputukan kasi sa administrasyon mo na ngayon, 3 taon na ang nakalipas, bakit mo hinayaan? Bobo! <laughs> Gonggong ka talaga! <laughs> Nakakawala ka ng respeto, sir.
Nawala na po ang respeto ng taong bayan sa iyo. Pasensya na talaga. Hindi ka na matawag na presidente. Nawala na po ang respeto namin sa iyo, sir. Sa totoo lang. Pasensya na talaga kung nawala na kami ng respeto sa iyo. Imbis na resolbahin mo itong problema sa administrasyon mo, kung kani-kanino mo isinisisi, anak ka ng yawa. <laughs> Ayoko magalit. Baka umakyat na naman yung hyperacidity ko, mga kababayan. Di ba? Kita nyo na kung gaano kagunggong tong mama na ito. Administrasyon ko na ito. Simple lang. Halimbawa ako siya. Administrasyon ko na ito eh. Nagdaan na yung administrasyon Duterte. 3 taon na ako nakaupo. Hindi mo ba naiisip yun? 3 taon ka na nakaupo. Hindi isang taon ha. 3 taon na. Hindi mo na-anticipate yung problema. Hindi mo nasilip na may problema pala. Eh, sabi mo eh. Sabi mo eh. Oh, may pagkakasala o may pagkukulang ang dating administrasyon eh. Hindi mo nakita. Imposible naman. Siyempre, meron namang tinatawag na transition. Sa transition, doon malalaman. No. Di ba, mga kababayan? Hindi mo nakita, hindi mo inayos, hinayaan mo. Oh? Dapat, inayos mo na lang. Kung meron man, eh sa palagay ko wala eh. Kasi yung korupsyon sa Administrasyon Duterte, wala naman noon yan eh. Wala eh. Partida, may COVID. May COVID pa. Na kinakailangan bumili ng bumili ng bumili ang gobyerno ng vaccine para libreng maturukan lahat ng mga kababayan natin. Hindi pinabayaan ng dating administrasyon ang tayong lahat. Maliban dyan, may mga ayuda pa. Naglalakihang ayuda. Oh. Di ba? Pero meron bang umiiral noon na korupsyon? Wala. Wala tayong nabalitaang merong korupsyon katulad ng administrasyon mo. Imbis na ayusin mo yung problema, nanisi ka pa. Tuloy, ang nangyayari ngayon, mas lalo kang katawa-tawa. <laughs> Mas lalo kang nagmukhang kengkoy Gonggong Marcos. <laughs> Ha? At higit sa lahat, mas lalong tataas yung ilong mo para kang si Pinocchio every time na magsisinungaling ka, ha? Tumataas ang ilong. Eh, ganun yung si Pinocchio eh, di ba, mga kababayan? Kaya lang siya, hindi man natin nakikita na tumatangos yung ilong niya tuwing nagsisinungaling siya, pero yung katawan, yung espiritu niya, buhay pa siya, sinusunog na ni Lucifer. <laughs> Di ba, mga kababayan? Napakagunggong nitong mama na ito. Tama lang. Ha? Gonggong Marcos tawag namin sa'yo. Gonggong ka talaga. <laughs> May tama ka na naman yata eh. Ha? May amats ka na naman ba? Ha? At ito ang trip mo ngayon. Ito ang trip mo ngayon. Ipahid mo sa dating administrasyon ang baho mo, ang kapalpakan mo, para maging malinis ka. Tanga! Alam ng ating mga kababayan ang nangyayari. Huwag mong gawing tanga ang tao. Alam nila. Huwag mong linisin ang pangalan mo para dumihan mo ang kapwa mo. Alam ng Pilipino ang tunay na nangyayari. Bakit? Sa Administrasyong Duterte, meron bang napakalalaking rally? Nagwala ba ang mga Gen Z? Wala. Sa panahon mo lang. Ha? Even Dilawan, even Pinklawan, even Loyalista, walang nangyaring rally sa mga grupo na yan during Duterte administration. Only Marcos administration lang nangyari. Kasi nakita ng ating mga kababayan kung gaano kalala ang korupsyon, tapos ngayon isisisi mo sa dating Pangulong Duterte. Naghuhugas kamay ka na naman, Nyor. Ay, Nyor naman, Gong pala. <laughs> Ha? Naghuhugas kamay ka na naman, Gong. Halata ang laro mo. Yan ang mga politikong bugo. <laughs> Di ba, mga kababayan? Oh. Tama ba, mga kababayan, na ipahid niya sa dating Pangulong Duterte ang kapalpakan niya? Paki-comment. Babasahin ko, dito tayo sa isa pang balita. Etong tungkol naman po, mga kababayan, sa sinabi ni Senator Tito Sotto. Oh, kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III ang pagtanggap niya ng resignation letter ni Senador Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ito po ang resignation ni Ping Lacson, mga kababayan. Ayan, napakahaba naman. Napakarami niyan sinabi, pero diretso na ho tayo, mga kababayan, dito sa mismong liham niya na nagpapatotoong magre-resign na nga siya bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Okay? Having said all that, I hereby tender my resignation as the chairman of the Committee on Accountability in Public Officer and Investigations, otherwise known as the Blue Ribbon Committee. Yan, mga kababayan, opisyal na po na bumaba na sa pwesto si Pinky Lacson, mga kababayan. Natakot siguro itong mama <laughs> sa mga lalabas pa na mga tetestigo katulad ni Guteza, mga kababayan, no? Sana maipagpatuloy ang investigasyon sa napakalalang korupsyon sa Blue Ribbon Committee kahit iba na ang chairman, no? Ang bali-balita, mga kababayan, di umano, eh, palibhasa nasa majority yata sila ngayon, etong si Bam Aquino. Ayan. Siya daw ang papalit. Isa pang bugo din. <laughs> Sa bagay, mga kababayan, no? Ito ha, sa akin lang to. Bam Aquino is dugong Aquino talaga yan. No? Talagang mortal na magkatunggali sa politika itong Aquino at Marcos. Alam natin yan. Malay natin, mga kababayan. Baka ito ang pagkakataon ng mga Aquino para gisahin <laughs> ang mga resource person diyan sa Senate Blue Ribbon Committee kung sakasakaling magbabalik na ito sa pagdinig. No? Walang pagtatakip. Kasi hudang meron siyang masagasaan na mga politiko katulad ni Zaldy Co, katulad ni Martin Romualdez, no? Pero paghihiganti na pala yun. <laughs> Oh, siyempre madadamay si Marcos eh. Paghihiganti na yun. At baka yun pa ang magiging mitsa, mga kababayan, para mas lalong magliyab ang galit ng ating mga kababayan. Malay natin, baka ganun nga ang mangyayari. Ano, mga kababayan? Pero kalampagin po natin ang Senado na huwag ititigil ang pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee dito sa maanumalyang proyekto dahil wag ho tayong papayag, mga kababayan, na walang makukulong, walang mapaparusahan ng mga kawatan sa kaban ng bayan. Ano, pagkatapos nilang magkamal ng limpak-limpak na salapi, pagkatapos nilang maghati-hati sa Kaban ng bayan, na pera din naman natin, eh, ganun-ganun na lang. Ano, tumakbo sila bilang congressman, bilang presidente, o ano paman na mga posisyon dyan sa gobyerno para magnakaw lang, hindi magserbisyo? Aba, kung ganyan ang kalakaran, napakaraming tatakbo para magnakaw lang. Kasi walang makukulong eh. Mas nakukulong pa nga yung nagnakaw ng isang balot na biskwit sa isang convenience store kaysa sa bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang ninanakaw sa kaban ng bayan. Di ba? Kalampagin natin, ha, ang Administrasyong Marcos, ang Senado, ang Kongreso na ituloy ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee at huwag tantanan hanggat hindi mapakulong ang pinakabuhaya na nasa Kamara, mga kababayan. Okay, hanggang dito lang po. Maraming salamat. Mag-ingat kayo lahat at higit sa lahat, mahalin natin ang Pilipinas.